So ito guys, yung dumi niya, oh, grabe.
Yung extension natin.
Oh, dumi ng, kaya mag-automatic na mag-automatic, patay patay talaga yung ano nito, yung compressor, mayat maya ang automatic niya na lang dahil dito. Hmm. Dahil sa dumi na to. Grabing dumi. Isang magandang umaga guys. Uh, dito pala kami mag-service ng aircon sa Backhoe. Ito i-refer namin, eh, kikleaning lang namin yung evaporator nito. So bali full down namin siguro yung evaporator nito para malinis namin ang gusto. Ito. So ayun yung isa palang gagawin namin, yun. Isa. Bali ito guys yung gagawin namin, uh, palit, linisan lang namin to ng aircon nito, linisan, i-washing namin, cleaning ng, at madumi na to masyado dahil mabilis yung mag-automatic.
Ay, mga pitik pa ba? Pag driver.
So bali ito pala guys yung ano nila dito, quarry. Uh, sa pinagkukunan ng buhangin, yung ilalim pala nito buhangin. Kinukuha nila yun, oh. So bali ito yung i-repair namin na Backhoe. Uh, baklasin namin yung evaporator nito guys, para maano namin yung makleaning namin kasi mabilis siya mag-automatic. So ibig sabihin marumi na ito masyado. So ito guys, so idukutin na lang namin ito yung pagbaklas ng ano, di na namin talaga kalasin yung evaporator nito kasi medyo mahirap dahil ang titigas ng mga bolt niya. Uh, na puro flower tools pa. Kaya dukutin na lang namin ito. Pag nadukot namin dito na lang namin ito linisin. So ito guys, pwede namin hugutin yung ano, yung evaporator niya. Ayan o, sobrang dumi talaga, ang dami.
Yung tignan mo bong, kung may may indicator siya na anong ano, one four eight.
Ah, wala dito, di makita.
Wala dito, wala dyan.
Sa compressor siguro. So ayan guys, ah uh, dukutin na lang, ay ano na lang namin to, hugutin tong evaporator niya. Ah. Ma, ano, mapupull out pala namin ito, mahugot namin tong evaporator niya para sa labas namin linisin, mas maganda yan. Baklas kasi ito titigas dahil lang flower tools, dumudulas yung mga flower niya. Kaya ayan, maglulus yung screw niya, titigas. Bali, release na lang namin yung freon para ano, release lang namin yung freon nito para hugutin, tanggalin dito sa fittings niya para maingat namin. So ito, uh, release na muna namin yung freon nito, one three four A.
Siguro siguro wala. No, di ba? Kasi special to. May mga
Baka mamaya iba yung laman niya. four oh four pala, wala tayong dala. Balik pa tayo.
Meron, meron tayo doon, pero kaso lang hindi tayo nakadala.
Meron.
Meron tayo doon. Hindi ko na
Ay, release na lang muna ng preo niya.
Yung puro-puro at saka
Dala na itong abo, ano?
sige lang. Kasi hindi na ako rin.
Hmm.
Sige. Dito mo po i-release mo. Ah, wala.
Ito guys, release na muna namin yung preo niya. Wala tayong dalang langis na, oh. Meron.
Ang nasa ano ko doon, ano ko yan, nakuha ko doon ah. Ano ko nadala?
So bali ito guys, baklasin ko na lang itong fittings niya, yung bolt para dito sa fittings ng piping papunta dito sa evaporator. So ayan, baklas na yung pinaka-bolt ng ano niya, fittings, para hugutin na lang namin to. At least sa labas na namin malilinis tong evaporator niya. Sikip lang yung ano ng backhoe. Kaya ano, so ito tanggal na. Hugutin natin.
Simple lang.
Mm.
Hindi.
Ayan oh.
Hindi dumi. Ang thermostat natin.
Ang dumi ito. Ayan ang dumi oh, grabe oh.
Thermostat natin baka ka, pan.
Ah, anuin ko lang.
Hindi, doon na lang tayo. Sana dalhin na natin yan. Okay. Ipangat mo, pangat mo, pangat mo, pangat mo.
So ayan oh.
Ang yan, yan. Kasi yung ano niya, oil.
Grabe dumi oh.
Oh.
Ayan oh.
Sus, Maria.
So ayan guys, linisin na lang oh. Grabe dumi yan oh.
Putik.
Hmm. Putik.
No, ako muna. Katuyo ka na ka. Kaya na yan.
Kaya automatic siya na automatic.
Tayo nga natin generator ba?
Okay.
Linis na yung ano namin na evaporator niya. Ayan. So isalpak na namin yung maya maya. Pati yung condenser nito guys. Nilinis na rin namin, malinis na to. Ang um, bali condenser niya, okay na rin to, malinis na yan. So ayan guys. So maya maya isalpak na namin yon. So siguro kakain muna kami. So ayan. Dito to nga pala guys sa quarry, ayan oh, yung kinukuha nila dito. Buhangin. Ayun yung bako. So yun yung nagkukuha ng buhangin. Kinakalkal nila yung lupa, ayun oh. Tapos yung ilalim niyan, buhangin na. Bali to guys, salpak na namin yung evaporator. Ayan, nakasalpak na yung ano yan. Isarado na namin to. Hmm.
So ito guys, buo na. Ayan, nasarado na namin yan. Ah, buo na yung ano niya. Hmm, naisalpak na namin yung evaporator niyan. Binabacuum na lang din namin to. So ayan, lalabas na muna ako dito at napakasikip. Nangangawit na yung aking paa. Opya. So ayan, so buo na siya. Ah, malinis na yung evaporator niyan kaya okay na naman siya. Operation na naman siya. Kasi kailangan kasi dito may aircon lagi dahil yung computer nito nag-iinit, mainit masyado. So kailangan ng malamigan habang gumagana to. Dahil yung computer nitong Backhoe, nag-iinit siya. Guys, testing na lang to. Itabi lang natin mga gamit. Oh, pag ano lang. Eh, testing na lang to para makumpleto yung karga ng freon. Sir, ito yung ano mo, tools. Lakas na yung hangin. Kalahating pulgada pa naman yung ano eh. Oh, lakas ng hangin na. Kalahating pulgada yung dumi niya.
Teka na. Padar ta? Kaya hindi tama, hindi tayo bumag. Okay na lang hangin ako?
Lagyan na namin na.
Ha? <laughs> Pero tingain ko. Eh, lagyan mo na sa pagkuhan ko.
So ayan guys, uh, testing na lang namin to. Kargahin namin ng freon. Yun. Karga tayo ng freon guys. So ayan naman, gumagana naman lahat ng blower niya. Gumagana naman siya lahat. Nakaraan kasi nung tinesting to, mayat maya siya, wala pang isang minuto, ano na siya, mag-automatic na. Tapos wala na halos ibuga na hangin doon sa loob. So bali ito guys yung ano niya, oh, yun, ang ganda na ng tagas ng ano niya, oh, nung kundi, uh, drain niya ng evaporator. So ayan yung tubig niya sa oo.
Pwede na ba? Ay, ito.
Oo.
Kulang pa to. Salpak mo na lang dito. Yung bolt niya, yun oh, isang bolt lang yan, doon lang. Isang bolt na lang, pwede na isarado. Ito, salpak mo. Yan. Mm. Mm. Yun. Takip na namin to. Tapos check natin yung loob. So, yun. Oh. Lakas na ng buga ng hangin niya, guys. Talagang grabing dumi kasi nung evaporator niya, kaya ganun nangyari. Dahil five years na pala to, hindi nagalaw. Simula nung na ano to, nabili, ginamit nila dito five years na. So, ayan. Kaya, ayan, nakano na to guys. Uh, okay na. Kung yung kumpleto na lang namin yung freon nito. Ang ganda ng lamig niya na, oh. So, ayan guys, okay na. Makakauwi na kami. Ayan. So, bali ito guys, oh, ayan oh. Ito na yung lamig ng ano niya, oh. Nag-sweeting na yung lamig ng piping sa suction niya. Ayan. forty. So, dadagdagan pa namin ito ng konti. So, ito guys, okay na to guys. Ayan oh. Okay na yung lamig niya dito. Tama na yung karga niya, sakto na yan oh. Uh, forty-eight, ay thirty-eight. Hmm. Okay na to. So, ayan. So, yun. Lakas ng lamig dito pa lang. Pagbukas pa lang ng pintuan niya, para ka na rin nasa S M. Yung lamig niya. Hmm. Ayos na to guys. Ayan, tapos na kami. Okay, bye-bye na.